Kasi may nakakita kasi sa amin kaninang angkas kita sa sentro na naghanap tayo restaurant. Sabi, nakita ka daw doon sa sabungan. Talo o panalo man tatay, huwag ka po magsusugal, ha? Dapat tatay, ngayong huling beses na po ito na malalaman namin na magsusugal ka. Bukod po sa ayaw po namin na nagbibisyo, ayaw po namin na nagsusugal. Tay, kasi hindi po maganda yun. Alam mo tay, ang laki pati ng pinupusta mo tay. Ayaw naman namin tayo dumating sa punto na kapag may magpapaabot sa atin o bigay ni Commander, tas ipangsusugal mo. Kasi pag nalaman pa po namin, di na po kayo mapunta sa inyo, promise.
Bira baka magwan.
Magiging huling usap na po natin ito tayo, promise sa'yo. Almost 5 p.m. na ng hapon at ayan, basang-basa kami ng ulan at welcome back dito sa channel ni Commander. At kasama ko si Tatay Ben, ayan o. Nadaanan lang namin siya dito, papunta dapat kami sa kanila totally. Kaso nga lang ito si Tatay, pumunta sa bahay, sobrang aga.
Wala ko na, tatlong balik na ako doon.
Oo, takatatlong balik na siya sa bahay kasi nga nagkakasalisihan kami. Pumunta siya sa bahay guys, around 6:30 a.m. So nung mga time na yun, pumunta si Ran sa pagche-check up ni Tatay, wala pa yung mga nurse. Nagmi-meeting pa. Tapos, yung doktor nasa munisipyo pa. Tapos si Tatay nga, sabi ko, Tay, mga around ano tayo, after lunch, mga ganyan. So si Tatay, hinanap ni Rans kanina. Hindi na naman ni Rans nahanap. Ngayon, dumating si Tatay sa bahay, wala naman kami. Nasa shop daw kami noon. So, ayun, hinanap ulit ni Rans. So pag ano sa bahay, hindi na naman nahanap. At ngayon papunta na kami sa kanila, eto na si Tatay. Oh, nanggaling ka sa bahay. Anong sabi sa iyo doon?
Wala pa daw kayo, wala pa. Sabi ko, paalam na ako, sabi ko, mapura na ako doon, uwi na ako.
Naglalakad ka ba? Nasakay ka?
Sakay?
Ah, may nagpapasakay sa'yo. Ay, nag-aalala ako at sabi ko baka naglalakad, ang layo-layo. Sama ka sa bahay tayo, magmerienda tayo.
Manila.
Tara sa bahay, sama ka. Ihahatid ka na lang ni Rans. Tara, tara, tara. Kawawa ka naman oh. Sige na, sakay ka doon kay Rans. Sakay ka po doon. Mahirapan ka dito sa motor ko magsakay. Wow, Miss Tatay Ben.
Pala hintay na ako doon. Kay Portugal. Kaya ako doon. Kay Portugal.
Kasi nga araw ng ngayon yung sinabi namin sa kanyang ano niya, schedule niya ng ano niya, ng check-up niya para nga doon po sa pinoproblema niyang sakit niya. Kaso nagkaganto-ganto naman. Kaya sabi ko sa kanya, mabuti na dapat kami na lang ang pumunta sa kanya. Ayaw naman niya. At ang sabi nga niya, huwag mo na iikot Rans, huwag mo na iikot, diretso mo. Doon na tayo dadaan para hindi matarik. Okay, so tara, biyahe muna tayo. Tara guys, punta na tayo sa bahay. Punta muna si Tatay Ben. Kawawa naman.
Ha? Sige, sa bahay muna. Okay guys, nandito na kami ngayon sa bahay at nanggaling na kami sa sentro. Humahanap sana kami ng pwedeng makainan. Pero halos lahat sarado. Di ko alam kung bakit. Bakit kaya? Ha? Baka dahil maulan. Halos lahat sarado. Gusto ko sana pakainin si Tatay Ben para nang sa ganun ay hindi na siya magluluto pa ngayong gabi. Gusto ko sana po siyang pakainin naman ng masarap-sarap. Kaso wala. Kaya ito, mauuwi tayo sa meriendahan lang. Wala pa din naman kami luto at napakaaga pa naman. Almost 5 PM pa lang naman. So, maghahanda muna ako ng ano ni tatay. Ipag ano ko si tatay ng kape, guys. Pagtimpla ko siya ng kape. Sablay po kasi guys yung ano ni tatay. Sablay yung ano niya, diskarte na ano. Dapat talaga sabi ko tayo yung pupunta sa kanya eh. Hindi siya yung pupunta po dito. So yun, pag ano lang natin siya ng pwede niyang mamerienda at baka nilalamig na po. At naglalakad kanina. Kawawa naman. Yan. Tara, ito na yung kape. Nag-isa kami ni Tatay Ben. Bakit nababasa? Oh, Tay Ben, merienda ka. Napakaliyas mo kasi tatay. Kung saan saan ka pumupunta. Oh, kape.
Sabi ko, mapunta sana ako, tako, diyan ako bayaw mo na.
Oh.
Diyan.
Oh, tapos.
Pagkakain ko, punta ko alauna dito.
Kaya pala. Doon ka tayo. Ayan na, kumakain na po si Tatay Ben. Tatay Ben, wala tayong ibang kakainin ngayon. Ito lang ang makakain natin po ngayon.
Makakaya ako kayo na.
Ha? Nakita mo naman, naghanap tayo ng restaurant, lahat sarado.
Hindi ka ibang oras na.
Ha?
Ibang oras na lang.
Sa susunod na lang. Ano? Wala, naglibot kasi kami sa sentro. Wala talaga po.
Di ba may sakit minsan?
Ha?
Minsan mga abot. Minsan wala na.
Oo nga. Tatay, ibig sabihin kanina, nung naglalakad ka, nakita ka namin, kagagaling mo lang dito.
Punta ako yung kaya bayaw. Diyan, kay Barbo.
Nagpunta ka doon bago ka pumunta dito. Sabi kanina, bumalik ka daw po dito ng tanghali.
Oo.
Anong oras yun?
Alauna.
Alauna ba? Alas 12? Mag-aalauna.
Oo.
Sino pang nadatnan nyo dito sa bahay?
Tapos, pag balik ko, Napuro ako kala dyan kay Barabila.
Tapos?
Sabay ako dyan.
Tapos?
Mga alas 3. Punta ako dito.
Grabe si tatay. Iniisip ko tatay, kala ko naglalakad ka.
Hindi ako bahal. Hindi ako ano.
Pero kanina nung pauwi ka po na nakita ka namin, naglalakad ka na nun.
Ano, dito.
Maglalakad ka na sana nung pauwi.
Hindi ako malakad. Pasakay ako. Diyan.
Ah, pagdating doon sa tulay.
Sa pagkatulog tayo.
Grabe si Tatay Ben. Dapat ngayon tatay na-check up ka na. Kasi tatay, ang doktor po dyan sa pagpapacheck upan, hanggang alas 12 lang. Kanina hanggang 12 lang. Kaya nung hinahanap ka po ni Rans, kakaalis mo lang dito sa bahay. Siguro mga anong 8 a.m. ano? Mga 8, mga alas 8 ng umaga, hinanap ka po ni Rans. Pumunta siya sa sentro, pumunta siya dun sa bahay niyo, wala ka dun. Nasaan ka nun? Nagpunta?
Ano, punta ka doon?
Oo, nagpunta po si Rans dun.
Ano ko doon? Hinihintay ka kanina, hinihintay ka paglabas. Ako mapaalam pa kayo, mapunta ako dahil.
Tago mo yun.
Ayo, di kayo naglabas.
Ah, okay. So kanina kasi nung umagang-umaga, gumising ako ng umaga guys.
Mapaalam sana kayo. Papaalam ako sana.
Magpapaalam ka sana na pupunta ka dito. Kasi guys, nag-i-edit ako nung pumunta siya ng umagang-umaga.
Para di maghanap. Yan, gagawa, papaalam sa iyo.
O, tinan nyo yung nangyari ngayon guys, nagkasalisihan tayo. Ito na nga ba tatay yung sinasabi ko, kaya nga sabi ko sa iyo po nung huling punta namin, kami ang susundo sa'yo. Ayaw mo naman. Kasi nga po, ganito ang mangyayari. Kasi kami ang makakaalam po nung oras ng check-up kasi kami yung nandito sa sentro. Eh wala, hanggang alas 12 lang yun. Ang dami po ni Rans pinuntahan kanina kung saan-saan.
Nakadalawang balik ako sentro ay.
Nagpunta siya kala Jubilin. Nagpunta siya.
Punta.
Oo. Pinuntahan ka pa doon sa tinatambayan mo dito, wala ka din.
Kay Kuya Larry, galing ako doon.
Pero kung naglabas ka, papaalam kayo para di maghanap.
Sayang tayo yung check-up mo.
Ay, diyan kita ka naman, mahinap ako, hintay. Ay, punta naman ako doon, sabi.
Nagkasalisihan talaga guys ang nangyari.
Kay Kwan, Barbo. Ayaw mo, kay Barbo?
Kay Bordo.
Ibig sabihin tay, nung pagpunta mo ngayong hapon, dito ka din galing ano? O may pinuntahan ka pang iba?
Wala.
Wala? Ba't may nakapagsabi sa akin galing ka daw sa bungan?
Ano galing ako doon?
<laughs> Oh, nag-ano ka dun?
Nanood.
Ah, nanood lang. Saan yun?
Nabakit tagay mo, na doon.
Tabang.
Ah, oh, kaya nga may nakita kasi sa amin kaninang angkas kita sa sentro naghanap tayo restaurant. Sabi, nakita ka daw doon sa sabungan. Hindi ka naman nagsasabong. Nag-ano ka lang.
Nanood lang ako.
Sigurado ka tay?
Tapos ako kwan. 600.
Kailan?
600.
Kailan ka nagpusta?
Doon sa Binabae.
Ngayon? Ano nangyari?
Panalo din.
<laughs> Nasaan? Sige nga. Nasaan?
Ayan.
Kung panalo, nasaan?
Ayan.
Ha?
Ayan.
Wala naman.
No.
Hindi mo nga maipakita sa amin tayo. Nasaan? Pakita mo nga sa amin.
Kaya lang. Babae yun. Doon sa bang. Malaki man.
Binigyan mo.
Gusto ko naman ng kwan. Dalawang babae.
Pag babae, tatay, ang bilis mo magbigay ah. Masyado kang marupok pag babae. <laughs> Tay, bukod po sa ayaw po namin na nagbibisyo, ayaw po namin na nagsusugal. Tay, kasi hindi po maganda yun.
Ay, lalo na kenapa ito na. Sabu libag lang.
Alam mo tay, ang laki pati ng pinupusta mo tay. Ayaw naman namin tayo dumating sa punto na kapag may magpapaabot sa atin o bigay ni Commander, tas ipangsusugal mo.
Ada siya, tek kwan na kwan yan. Buras ako magkwan.
Ha?
Buras ako.
Buenas.
No.
O nasaan nga yung panalo mo?
Pirmi ako, yung ano, sabungan sa malaki dyan. Pirmi ako panalo yan.
Kaya nga po tay, nasan po yung panalo mo?
Ano, wala na ano, nung araw.
Ngayon, nasan yung panalo mo ngayon?
Ano na yun, meron.
Nasaan? Niloloko mo naman ako tatay. Baka talo ka.
Hindi.
Talo o panalo man tatay, huwag ka po magsusugal, ha? Dapat tatay, ngayong huling beses na po ito na malalaman namin na magsusugal ka. Kasi pag nalaman pa po namin, di na po kayo mapunta sa inyo, promise.
Bira baka magkwan.
Magiging huling usap na po natin ito tay, promise sa'yo. Hindi na po kayo mapunta kasi ayaw po talaga namin magtulong tayo sa may bisyo, naninigarilyo, nagiinom, nagsusugal, lalo-lalo na.
Libang manok, na gusto ko, puro lusot.
<laughs> Talaga si Tatay Ben.
Kaya, natakot-takot ako magpusta.
Okay tay. Tay, may papangako mo bang huling beses na ito na magsusugal ka? Ha, Tay? May papangako mo bang huling beses na ito na magsusugal ka? Ikaw, Tay, ganito na lang, Tay. Papipiliin kita ng buhay. Ano po ba yung gusto mo? May choice ka naman, Tay.
Oo.
Ano po ba ang pipiliin mo, Tay? Yung ikay nakakapagsugal o yung hindi?
Hindi ako marunong magpusta.
<laughs> Hindi ka marunong magsugal. Nagpusta ka nga ng 600 sabi mo.
Ano, sa manok, pero sa sugal niya.
Sugal din yung tatay. Lahat ng pumupusta, sugal yun.
Oo.
O ano po tayo pipiliin mo ngayon? Nabuhay, yung nagsusugal o yung hindi? Sige daw tayo, anong pipiliin mo? Yung nagsusugal o hindi? Sige tayo, mamili ka po. Mamili ka ng buhay na gusto mo. Magsusugal ka o hindi? Magsusugal. Magsasabong.
Sabong na lang.
Okay tay. So, ganito guys.
Susugal, di ako marunong.
<laughs> Ang definition siguro ng sugal kay tatay ay yung baraha. Ayan siguro ang sugal kay tatay. Ano, yung mga nasa casino, hindi niya siguro alam na yung pinapasok niya po na pagsasabong is sugal yun.
Bagaman, alam mo, nagtaya ka, ikaw naghawak. Masama na ko sa'yo, yan.
Sugal pa din tay, kasi bumibitaw ka po ng pera sa walang kasiguraduhan.
Yan. Pero kung sarili kong gawan, di pa ako naman.
Sige tay. So, ngayon guys, kayo na po ang bahalang musga, pero since ito ay channel ni Commander, siya na po ang bahalang magdesisyon. Pero kung ako po, siguro hindi ko, basta pag-iisipan ko pa rin. Pero baka ito na yung huli na makakausap ko ito si Tatay Ben. Kasi nakikita ko po sa kanya na mas pipiliin niya yung pagsasabong kaysa sa hindi magsabong. Pero kung si Commander po ay makapanganak at gusto niya pa rin punta si Tatay Ben, nasa kanya na po. Pero ako po, kasi kami nagsasakripisyo po kami ng pagod pagpunta kay Tatay Ben para madala yung pinapadala ni Commander, pinapadala ni sponsor. Kami po ay nagsasakripisyo ni Rans, pagod, di ba? Sa biyahe, init, ulan. Ayoko naman po na ang tutulungan po natin ay nagsusugal. Pero si Commander, nasa sa kanya po yan. Kung gusto niya, siya na po ang pumunta sa susunod na makapanganak siya. Tatay Ben, tatapatin na po kita.
Sabi mo pamangkin ko, ako, Rick, Kiko, tago ko natin, nilista ko. Panalo manok, panalo.
Hindi ko kasi masabing naglilibang lang si tatay kasi laki ng pinupusta niya eh.
Pero kung tuloy-tuloy, malaki sana ang kuwan ko.
O, tinan mo.
Oo. Kaya lang, natatakot ako.
<laughs> Tay Ben, ganito. Tatapatin po kita ha. Baka po hindi na muna ako pupunta sa iyo. Kapag gumaling po si Mrs., baka siya na lang magpunta sa iyo. Sasamahan ko na lang. Pero ako tay, baka di na ako mapunta sa iyo. Ayoko po kasi talaga tatay na nagsusugal, na nagsasabong.
Ano tayo, ayoko po nang nagsasabong, ayoko na nagiinom, ayoko na naninigarilyo.
Hindi. Di ba ko na, di ba nang permanente dulu. Di ba minsan lang.
Kahit tayo paminsan-minsan, kasi ang laki nga ng tinataya mo. Kung nagtataya ka ng piso dos, masama pa rin nga yun eh, kasi sugal pa rin yun. Di ba? Pasasaan pa po at tayo ay nakikinig sa lesson din ni God kung ito ni-tolerate natin yung paggawa ng hindi maganda.
Pagbiswa ko, dali ko na. Hindi na lang, kung ko, sabi mo, hindi, masarap ako ba, busog ba.
Hindi ka na nagsisigarilyo.
Sigarilyo, hindi na.
Nagkikindi ka na lang.
Sigarilyo, labas, wala.
Alam niyo mga kabayan, sa totoo lang, tay, saglit lang.
Pag,
Saglit lang po. Kanina tay, sa totoo lang, kami po ni Rans, pagod na kami kanina.
ungga ko,
Pagod na po kami sa mga pinuntahan namin. Kasi nag-adventure vlog pa kami. Gumagawa ako ng content na pangpasaya din sa tao. Kaya nung pagpunta namin sa'yo kanina, talagang nakakaramdam na rin kami ng pagod sa katawan. Pero gusto ko namin puntahan kanina kasi nga gusto ko sana namin pong bigyan ng pera. Tapos, nung makita nga namin na medyo naawa ako sa'yo, naglalakad ka po kanina doon, sabi ko, pakainin ka muna namin sa labas. Pakainin natin ng masarap sa restaurant si tatay para kahit paano mailabas man lang natin. Kasi nga lang, ganito po yung nalaman ko sa kanya ngayon. At kung di pa dahil doon sa nagsabi sa atin na nakakita sa kanya, di pa natin malalaman, di ba? Ang sabi niya po, nandoon lang daw siya sa ano niya. Ito po, bahala na po kayo kung ano i-comment ninyo, ano, sa mga seniors natin dyan. Pero ako po ay hindi ko po talaga ito tolerate ang mali. Ano? Kasi para ko na din po siyang inilapit kay Satanas niyan kung hinayaan ko lang, di ba? So bahala na po, mag-usap kami ni Commander mamaya. Pero ito, yung sinabi ko kay tatay, binibigyan ko lang po siya ng ano, pag-iisipan kung may isip ba niya na baguhin o hindi. Yun lang naman. Kung mabago ni tatay, pupunta tayo sa kanya kasi alam ko naman na kahit papaano, kahit sana itutulong ni Commander, nakakatulong pa rin sa kanya yun. Kain ka lang, tay. Kain ka lang. Busog ka na? Hindi ko na po muna bibigyan si tatay ng pera, mga kabayan. Kasi baka po, alam ko ang pinuntahan nito ni tatay, tupada. Ayun yung may, ano yun, may lamay ba yan o ano?
Lamay.
Oh. Kung hanggang kailan po yun, 3 araw yata ang binibigay sa tupada o dalawa?
Tatlo.
3 araw ang binibigay ng municipal sa may patay para kumita din ang may pamilya ng may patay. So si Tatay Ben ay Kung hanggang bukas pa yun, sa isang araw, sigurado ako hanggang sa isang araw nandun po ito si Tatay Ben. Lalo na kung totoo yung sinasabi niya nakapanalo ngayon, pabalik at babalik po yan dun.
Nunuto pa na doon sa ito, napabo ko sa libo. Lusot, <laughs> sa balot lang, patay.
Okay naman sana.
Bulas ako magsabong.
Okay naman nga sana tayo at nananalo kayo. Kaso nga lang, sugal pa rin kasi.
Kaya lang, pag minsan lang ako, pag minsan lang. Di, ang kulakan ko, malayo. Saka,
Alam niyo, kawawa na nga to si Tatay Ben sana. Oh.
kukuha na ka mga pulis. Oo. Di ka makatak.
Alam mo tatay, kapag po nakapunta ka pa sa isang tupada na sumobra na ng araw, hulihin ka ng pulis.
Yun nga, inikuha ko, naiisip ko, sa,
Oo. Eh bakit pumupunta ka pa din?
ano, kuwan man yun.
Bago pa lang.
Hindi, ano, yung usapan ng mga pulis dyan, yung,
Okay.
pero kung tago, di ako masama. Yung tago, di alam, di ako masama. Iniisip ko, kung abutan, di ako makatakbo. Yun iniisip ko.
Sige po. Mga kabayan, ganito na lang kakausapin ko si Commander mamaya tungkol po dito.
Oo. Kaya niya, iwasan ko talaga.
At siya naman din po ang mag-edit nitong vlog na to. So mapag-usapan namin.
Pero kung sabungan, balik sabungan, dyan kay Haligalaro, permanente, ayaw, tago.
Pero kung ako po talaga tatanungin, ayoko na po talaga sana. Tayo, huwag ka magbanggit ng may mga katungkulan. Lalo't mag-i-eleksyon. Baka makasira tayo ng mga lumalaban. Ha, huwag ka magbanggit. Kasi baka may mga taga-Capalonga na mapanood, nagbabanggit kayo. Sa totoo lang po, ang nakikita ko dito kay Tatay Ben, nakakaawa po talaga. Naawa ko sa kanya talaga. Pati si Commander, kami sa team namin, naawa kami talaga sa kanya. Kasi alam niyo po yung buhay na mag-solo, nakakaawa po talaga. Alam ko naman na, hindi ko naman kasi masabi na ginagawa niyang libangan yung sugal. Marami kasing pwedeng libangan, wag lang sugal. Talaga, wag lang sugal.
Yung bagang naboto kayo doon,
Oo.
dalawang manok, bustang ko, 500, yung isa naman, 200, susunod, 300. Ayos din, bihira ka matalo, bihira. Kaya lang, pero kung tago, ayoko yun.
Okay po, tatay.
Pero usapan ng pulis, yan, pero, yan iniiwasan ko,
Alam ko marahil baka may mga mag-comment dito, yung tatay ko nga nagsasabong din, yung lolo ko nagsasabong din. Kayo po yun, pinapayagan nyo. Pero since sa amin po kasi, nakasulat kasi yan na ang sugal ay alam naman nating lahat na masama po yan.
hindi ka makatakbo.
Ano, basta't naglalabas ka ng pera sa walang kasiguraduhan na bagay, yan po ay sugal. Ano, basta't merong paglalaban ng pera, sugal po yan. Mapapiso man yan, dos yan, tres yan, kasalanan pa rin po sa taas yan. Kaya para po sa akin ay mali po itong ginagawa ni Tatay Ben na ito.
Kung dire-diretso, malaki siya ng panalo ko yan.
<laughs>
Malaki siya, ha?
Kaya lang <laughs> tatatakot ako.
Amo tatay, naawa na sana ako sa'yo. Tatawa naman ako sa'yo. Kasi alam mo yun, yung nagsasalita ako. Alam ko kasi hindi niya naririnig. Kumbaga nagsasalita ako dito ng ayaw ko kay tatay sa ginagawa niyang mali.
Tuloy-tuloy, malaki sana.
Si tatay, yung pusta pa rin niya na <laughs> mga panalunan niya iniisip.
Malaki sana ay. Kaya lang, tatatakot din ako. Iniisip ko kung matalo. Kaya, pinipili ko maganda. Pinipili ko.
Tay, ganito na lang. Babalik po ako sa iyo, bibisitahin ulit kita kapag ka nalaman kong di ka na nagsusugal. Ha? Pero yung check-up mo, tatapusin natin yun. At kung anong gamot na kailangan, kung may kailangan bilhin, bibilhin po natin. Ha? Total, may mga pautang ka naman, may umiikot ka naman na negosyo. Ha, tay? Babalik kami sa iyo ni Rans kapag ka wala ka ng sugal sa buhay. Ha, tay?
Nasa yun yun.
Oh, sige po. Mabuting usapan natin, tay, ha? Pasensya ka na, tay. Ha? Kasi kahit pa paano sa abot ng mga kaya namin, eh, yung mga utos din nung nasa taas, sundin din natin, ano? Di ba? Kahit pa paano, eh, ano natin, sundin natin siya. Para din sa atin yun. Ano? O, kapag ka nalaman ko tayo na hindi ka na pumupunta sa mga ganyan, dadating na lang kami sa bahay mo. Ha? Yun na lang yung masabi ko sa iyo, tay, ha? Depende kay Commander kung siya po ay gusto niya, edi samahan po natin siya. Pero ako po ay pass muna hanggang sa mabago ni tatay ito. Hindi pa naman huli ang lahat. Ano? Hindi porke ganito ng edad niya ay ano, may chance pa na mabago. Bukas, yung check-up mo tatapusin natin, ha? Kami na lang ang pupunta sa'yo, kami na lang susundo sa'yo. Kami na lang ni Rans, si Rans na lang, ha? Tay, ano Rans, mapasundo mo siya bukas?
Sige.
Ikaw, kasi yung clinic kasi nasa harap ng bahay niyo, di ba tama?
Ha, hapon.
Harap ng bahay nila Rans. So alam ni Rans yan kung nagmi-meeting na yung mga nurse, kung may mga tao na doon, kung nandun na si doktora.
Hapon, hapon kamapon na.
Umaga.
Umaga.
Maga.
O, siya na lang pupunta sa'yo, ha? Huwag ka na mag-alis.
Hanggang alas 12 lang check up dun eh.
Di na. Di, maalis ako, papanda ko. Yung piniputan nyo kay
Anong oras?
Anong oras?
maga.
Anong oras po sa umaga?
Baka, mga alas ay, mapanda ako.
Ah, maagang maaga. Okay, sige.
Bakbalik ko, maaga pa rin.
Mga 8 or 9.
Mga alas 8 o on alas 9 kanya pupuntahan tayo.
Oo.
Ha?
Alas 9, nandun ka na.
Opo.
Okay.
Okay po, tatay. O, sige. So, guys, pagpasensyaan nyo na yung naging decision ko. Pero, syempre, ako nga ay ano lang, kumbaga ay gusto ko lang ay doon tayo sa tama.
Doon sa ano, bahay ko.
Opo. Opo. Okay. So, ano na lang, abangan nyo na lang yung magiging decision dito ni Commander kasi siya naman po kasi yung nagpapaabot din ng tulong kay tatay. Kami po ay, kami lang yung tumutulong na madala kasi nga hindi pa niya kaya. Kami yung tumutulong na madala yung tulong ni Commander para kay Tatay Ben at kami nga nag-vlog. So, ganoon na lang po gagawin natin kung ano maging decision ni Commander ay yun ang susundin namin. Okay? So, sige po tay, at maya-maya ihatid ka na po namin. Ha? Papatid po kita kay Rans dyan sa sakayan. Ha?
Tapos magsakay ka na lamang po. Ha, tatay? Baunin mo na ito, tay.
Na, busog ako, busog.
Dali mo na sa inyo.
Huh? Baya mo na.
Busog ka na?
Busog na ako, baya mo na.
O baka mamaya makaluto na ng pagkain, kakain tayo.
Hindi na, hindi na. Hindi na.
Hindi ka nakakain? Sige, tay. Pag-isipan mo, tay, ha? Yung sinabi ko sa'yo, ha? Tigilan mo yung sugal, tay, ha? Yung sabong po ay sugal po yun, ha? Tigilan mo, tay, para mapunta kami sa iyo. Ha, tay? Sige po. Sige. At paghulaw-hulaw, ihatid na po ni Rancy, Tatay. Maraming salamat sa sumama sa vlog natin. Hindi ko na-expect na ito yung kakahantungan ng vlog natin ngayon kasi ang gusto ko sana ay maitreat natin si tatay ngayon. Kung pwede nga dito ko na lang po siya sana patulugin para hindi na umuwi umuulan. Para na sa ganun ay diretso check up na bukas. Pero tingin ko rin hindi rin to papayag na matulog dito si tatay, no? Dito mapapakanalin na matulog dito sa atin. So ihatid na lang ni Rans pagtigil po ng ulan. So maraming salamat muli, Commander ni Marcos, supportan niyo yung team namin. Maraming salamat po. God bless po.